Unang punta namin, sabi daw uric.
Ano, kailan yan? February ano yan?
February 27, 2023.
February 27. Mm.
Ngayon, nag-take na ako ng gamot. Ito, wala nang malay. Ay di pumunta na kami sa ano, ortho. Dating sa ortho,
February, wala na kagad malayan? O,
oh, mga 2 weeks na ano na, nang nag-take ako ng gamot.
oo. So, nagsimula yan mga kailan yung nagsimula yan?
February 12, oh, 14 talaga.
February 14.
Opo.
Doon na kayo nakaramdam ng ano?
Doon ako nakaramdam.
Pamamanhid, ganon. Okay.
Ngayon, di, nag-take na ako ng gamot, lalong lumala.
Mm. Okay, wag nyo na sabihin yung gamot. Basta nag-take kayo ng gamot.
Wala na talaga ito.
Nagpa-check up ba kayo?
Opo, maraming doktor na akong napuntahan.
Okay. Mm.
Ngayon, di nagpa-x-ray ako sa ano, buto.
Mm.
Normal naman.
Mm.
Tapos yung maninigas dito, nagpa-ultrasound ako.
Mm.
Normal lahat yung abdomen ko.
Mm.
Ang ano lang daw, UTI.
UTI.
Oh, ngayon, nung nag-take na ako ng UTI, wala na.
Mm.
Para na talaga akong hindi na ako makatayo. Mag-CR doon na lang sa higaan. Dala ko yung arinola.
Mm.
Nung yung anak ko, nung unang punta dito, yung anak ko, yun ang nagsabi sa akin nga, ma, punta.
Dahil nagpagamot na rin yung anak nyo rito?
Hindi pa.
Follower niya po.
Ano lang, nanonood lang siya ng
Ah,
Follower niya.
YouTube.
follower. Oh, follower. Okay.
Mapunta tayo ka 3M.
Mm.
John pa.
Mm.
Ang sabi niya, ma, walang bakante. Eh di, nag-ano na rin ako, nag-online doktor.
Mm.
Ang dami kong gamot. Parang 4,000 yung 15 days.
Mm.
Eh, sabi ko, ano na ba to? Hindi naman ako makaganyan. Makaupo ako, ayaw nang hindi na ako makaupo. Ayun, ito nagsabi sa akin na kasi sa amin, dadalhin daw nila ako sa kanila. O, pinadoktor na naman ako uli. Dumating ng January, sabi yung anak kong isa, yung nandito noon, ma, salamat, may schedule na ako. Ano daw siya tumawag dito? December, basta wala pa daw Pasko.
Mm.
In-schedulean daw siya na, ma, mayroon akong schedule January 8.
Bago kami pumunta dito, nagtherapy ako ng CS therapy session, ano, nag home service. Hindi na tuloy ako makalakad. Tatlong sesyon yun eh. Ay di, ngayon nag-chat sa akin yung CS, ano, Money Mutual. <laughs>
Eh, huwag nyo na kumpletuhin para.
Wala, parang wala akong pagbabago doon. Lumala.
Lumala. Okay.
Oo. Nang dumating yung January 8, yun na. Punta na kami.
Dito na yun. Dito na yung sa akin.
Opo, kayo na. Ang laki talagang pagbabago. Kasi wala pa ngang isang buwan. Makatayo na ko, makahakbang na ko. Malayo na yung mahakbangan ko, balik-balik. At saka yung mga paa ko magaan na. Yun.
Dati ba, gaano katindi ang nararamdaman niyo?
Pag magalaw ko, tiyo, nako, hindi ito matuwid eh, nagaganyan. Tapos dito, akyat dito. Maninigas talaga.
Okay. Ngayon, nakailang session na kayo sa akin? Magsimula noong January 8.
Tatlo ngayon.
Pangatlo ngayon. Sa tingin nyo, anong nagbago sa una, pangalawa, last ngayon? Etong huling session, pangatlo, 3 to 4 days pa yan. Gaya ng sinabi ko noon.
Yung pangalawa, yun na. Nag-try na ako ng, sabi ko, maglakad na nga ako kay parang magaan na.
Maglakad na. Yung pinakita nyo na yung video sa akin.
Yan, oh.
Ito na yan.
Nakakalakad na eh, kahit papaano, nakakatayo na rin.
Yan.
Tsaka kaya nyo na yung ano, di ba?
Tapos,
Kaya niya yung sarili niya.
Nagbibiling-biling na kayo mag-isa.
Mm.
Okay?
kahit walang ano, kahit walang, kasi yung apo ko na baby ng anak nito, nagkaroon kasi ng ano, may sakit. Ako lang, ano, tulog, ganun, pag ganun.
Yung tinuro ko sa inyo, yun yung inaano nyo.
Ako lang, ano,
Sundan nyo lang palagi yun, kahit hindi tayo magkikita sa mga session nyo.
nakaubos na ko ng tatlong pao. Haplas, ligo ko yung pao.
Oh, di ba? Anong tulong ng pao sa tingin nyo?
Ang sarap talagang, ano,
<laughs> Sa pao walang aw. Okay? So, iyan natin. Yung munang ano nyo, kumbaga, hayaan nyo lang muna makapahinga. Pero nakakaano na to. Sige. Dati, manhid na talaga yung paa nito. Wala na. Totally ano na to. Yan, oh.
Hakbang niya na, oh.
Mahakbang niya na.
Samantalang dati wala. Wala talaga.
hindi talaga.
Kailangan
Ay, ayos ba?
Pinasan ako eh.
bubuhatin.
Ayos ba rito?
Ayos na ayos talaga.
<laughs> Siyempre.
Maraming salamat sa
Thank you, Lord.
Thank you Lord talaga.
Panginoon, lalo na kayong mga Nag-ano sa akin na sana Lord, patuloy na itong maglakad na ako na balik.
Okay po. Sige. Sana nga, Lord, help us. Konting-konti na lang to.
Ang laki talagang pagbabago.
Okay. Sige. Thank you po, nanay, sa pagtitiwala. Okay?
Yung
Sa susunod ulit, next week ha. Konting-konti na lang yan. Pero kung...
sana makasakay na ko ng motor. <laughs> Ang layo kasi yung amin eh.
Sige.
Ang laki ng pamasahe. Yan naman. Sikip kasi yan eh.
Saan nga po kayo ulit, Nay?
Ha?
Saan po kayo ulit?
Kami? Antipolo?
Meron dun sa inyo ha.
Video tayo.
Okay, sige. Mag-ingat kayo ha. Thank you.
Sige.
Sige.